Musta? Eh, eh. Yan mga kaparmer, ang aking kambing. Anak ng aming inahin. Yung update natin sa kanila. Ngayon ay hapon na. Pauwi na itong mga to sa bahay nila. Kaya dito. Yung iba ay nakatali doon sa malayo. Ando kasi yung inahin sa malapit doon sa baka. Eh. Pasa natin yung inahin. Tinatali. Bali dalawa ito. Yung inanak nitong aming maliit na inahin. Oh. Yan oh. Yung mga anak dati nung isa naming inahin na binili ko ng seven thousand six hundred. Ito. Yan, umanak na. Tapos ito yung anak niya. Ito ay one month at saka ano. Bali December four to eh. Pinanganak last year. So ngayon ay twenty-one. So magto two months na rin. Mga one month at saka three weeks. Maliliit lang ito. Yan. So mga me! Psst! Nahila na. Ang ganda ang katawan nila oh. Kahit hmm. one month at three weeks yung mga kambing na to. Yan yung inahin. May isang kakulay ng isang inahin at kakulay nitong bak. Tapos yung isa nandun sa may banda ron sa ginawa kong bakod. Pasan na natin. Eh. Uwi na, uwi na. Uwi na. Uwi na. Yan ito. Nalapit siya. Mabait. Mabait to. Eh. Yan. Napakaamo. Napakalaki nito kumpara dun sa ano, sa dalawa. Iwan, iwan na iwan. Laki. Iwan na iwan yung dalawa. Palibasa solo tong anak nung isa naming inahin. Yun. Solo lang ito.
Ano, kawig nung barako, nagkaroon lang. Nagkakulay lang sa may sungay dito sa ulo niya at saka dito sa buntot. Ayan, pero kahawig na kahawig nung ano namin, yung bak. Ganun din yung edad nitong kambing na to at saka yung edad ng dalawa doon ay parehas lang. December four inanak ito. So mag almost ano na, almost two months, one month and three weeks. Ayan. Halos magkakasinlaki na siya nung inahin niya. Ayan, pero dumedede pa rin. Ayan. Ganda ng katawan, no? Ma, ano, malakas yung dugo ng barako. Nalahian. Itong isa sumabit. Kasi natin. Yan, ngayon lang ako nakapag-update sa inyo kasi may ano tayo. Karoon lang ng konting problema. Susunod mga kaparmer ay baka naman ang i-update ko sa inyo. Nakabenta na ako ng dalawang baka. At okay naman ang aking tinubo. Ah, hirap kalasin. Wina! Wala pa kasi dito yung inahin. Yan, ito po ang kumpay. Tibig po. Dahon ho ng tibig. Ito naman ho yung aking baka. Ayan. Kunting ano na lang aray, kunting panahon na lamang. Yan, ito po. Dahon ng tibig. Gustong gusto ko yan. Pati ho ng kambing. Yung pong ibang yan sa kambing na yan. Yung pong nandun sa daan. Puputol-putulin ko na lamang sa nga mamaya. Yan, ito naman ay sa kanya. Yung iba nandun sa malayo, yung ibang baka nandun po. Ayos din ho itong kumpay na ito. Ang ano lamang dito ay madagta. Yun lamang ang pangit sa kumpay na ito. Madagta sa kamay. Pag nahawakan niyo yung pinagputulan. Yan. Dahon ng tibig. Mukha ho yung ano, Madre de Agua. Yan. Pero pagka inyong dinikit ang inyong balat dyan ay makati po yan. Mabulo. Yan. Yan po ang aking baka. Yan mga kaparmer. Kunting panahon na lamang. Malapit-lapit na rin ito. Konting nga pala mga kaparmer ay ano, forty-nine thousand ang kapital namin dito noon. Nung ito'y maliit pa. Ngayon ay kaya na nitong umutsenta mahigit. Basta tumaba lamang.
Yan, bali ito na mga kaparmer yung kumpay nila. Nilagay ko na din eh. Pinutol ko lamang yung sanga. Ayan. Binawasan ko at uh, masabidan. Pagka nahulog ay sumasabid sa lubid. Ito naman yung ano, kaya pangit sa ganitong kumpay ay makalat. Yan, makalat yung sanga niya. Hindi naman nakakain ng kambing yung sanga. Pero wala naman akong magagawa kundi kumpayan sila ng ganyan. Yan. Ito yung anak, yung kamukha na rin barako. Ito po yung anak. One week, one month at saka three weeks po yan. Tapos, yun po, yung dalawa kanina pinakita ko sa inyo, yung dalawang anak nito. Yan, ito po yung inahin. Yung dalawa ko yung nasa loob na. Kabisado na nila yung bahay nila. Basta inalpasan sila, uuwi na yan dito. Papasok na yan sa kanilang kwarto. Yan, kwarto yan, dalawa. Kung nakita niyo yung ginawa ko noon, ito yung dalawang kwarto, bahay nila. Yan. Ito, sa ibabaw ko nilalagay. Yung ibang kumpay din eh, sa lagayan. Yan. Ito po yung lagay ng kumpay. Dahon naman ng saging. Yan, ito. Pero mas gusto nila rin ganun na rin, na ano, madre cacao, yung mangga, dahon ng mangga, dari, dahon ng tibig. Yan, ari dahon ng tibig ha. Baka inyong mapagkamalang madre de agua. Yan, dahon ho yan ng tibig. Wala ho kami dining madre de agua. Madre cacao lamang, meron din eh. Kaso nga lang eh, kakaunti na. Gawa ng panahon nata ngayon ng tagtuyo ng madre cacao. Tagbulaklak ngayon. Yan, nabulaklak ngayon ng madre cacao. Baka ari bago pa magmayo, magkaroon ng madre cacao dahon. Yan. Aming bower. Napakaganda ng balahibo niya. Talagang pagka nabibigyan ng vitamins at saka pamurga ang kambing ay kitang kita yung balahibo. Ang kinis. Ito yung, yung anak niya. Ang laki na. Wala pang ano. Wala pa ho yan dalawang buwan. No? Yan. Halos kasing laki na ng ano. Siguro mga three months siguro mga kaparmer ay magiging kasing laki na ito nung inahin. Yan. Yung pala nga yung tatay, eh, nilapit na yung baka. Yan ho yung mga baka namin. Yan. Nandun pa yung isa sa malayo. Ay painumin pa siguro rin tatay ko. Yan. Lalapitan natin. Makita niyo kung gaano kalaki mga kaparmer.
Ang aking tatay nahibay, lasing aray, lasing. Ayan. Siguro ay kuta na sa inuman, kaya umuwi na. Ayan, tingnan niyo ang tatay, nahibay oh. Ay. Oh. Oh, yun, kita niyo, dumaan sa baka oh. Ma malaki na ho ang baka namin. Hindi lang ay, tatay ko nahibay oh. Lasing iyan. Pero may kahit lasing eh, inaasikaso naman ng hayop. Ayan. Nandun pa yung isang baka doon sa may dulo doon. Yung malaki na ho yun, yung isang yun. Yung nasa may kaliwa ngayon. Yun, malaki na ho yun. Are, malaki na rin ho rin dalawang are. Pang ano na lang yan, patabain na lang. So ayan mga farmer, ayan. Balik tayo dito sa nanunuwag are. Pasakit ng manuwag eh. Tingnan nyo naman ang sungay kung gaano nakahaba. Pero aray ay mahigit pa lamang isang taon din sa akin. December din nung mabili ko to eh. Isang taon at isang buwan mga farmer nung mabili ko aray. Talagang seven thousand. Ayan, nung mabili ko aray. Maliit pa lang naman aray. Mga five months mahigit. Mga six months siguro. Nung mabili ko rin buwer na ito. Ang mga ina mga inianak nga pala ho na rin puro lalaki. Ayan. Puro ano? Ah, puro lalaki ho ayan. Me. Uy. Uy. Puro lalaki, tatlo po yan, puro lalaki. Yung isa ay dalawang inanak, ari solo lang. Kaya ho ay maganda ang inilalaki. Mag-isa lamang siya, walang kaagaw sa dede ng inahin. At saka nakuha niya yung mataas na lahi ng kanyang ama. Ay, oh, kita niya naman ka-farmer. Pag may tatlong buwan eh, kasi laki na rin ng kanyang inahin. Tagalog na Tagalog ang aking inahin. Hindi naman ako bumili ng magandang inahin. Ang mahalaga din ay barako. Dahil barako ang nagdadala ng lahi. Ang malakas ang dugo. Ayan. Malahi ang aking barako. Aking mga inahin, native lang ari. Kitang-kita naman sa itsura. Pero yung ina yung inianak naman ay magaganda na. Malalapad na rin ang tainga. Saka makapal na rin ang katawan. Maganda na ang bias. Oh. Eh. Yung ang bias ng mga farmer.
Ayan itsura. Punta lang tayo mga itsura ng inahin. Mga inahin na rin. Ayan. Tagalog na Tagalog. Pero yung mga anak naman ayos na ayos. Ayan. So ang ginawa ko ay kaparmer ay gumastos tayo sa barako. Pero hindi tayo masyadong gumastos sa inahin. Ayan, ang mahalaga ay barako. Ma, dapat mataas ang lahi pag kayo ay mag-uumpisa ng kambing. Hindi na rin ako masyadong ano, wala pa ako masyadong plano magpadami ng kambing. Tama na muna ito. Dahil mahirapan ang aking nanay. Ang nanay ko lang nag-aasikaso nito. Tsaka baka makaliban sa kabilang bakod ay nakakahiya pag nakasira. Ayan. Nakakatuwa dito mga kaparmer ay kabisado na nila yung kanilang bahay. Ayan. Yan ay hindi ko hinila diyan. Ay inalpasan ko na kanina. Kita nyo naman ang inalpasan ko. Ayan. Yan ang lubid nila. Kusa na yung pumapasok. Alam na nila ang bahay nila. Nung una ay ginagaruti ko pa para pumasok. Ngayon ay kukusa na. Kasi yun yung kanyang kumpay. O, yan, kakaunti na. Saging naman ngayon ang tinitira. Kanina ay daw ng tibig. Namimili di. Namimili din ng aming mga kambing. Ari aming isang inahin. Payat na payat. Pero nakabawi na ang katawan. Eh! Ay, talagang. Eh. Eh. Ah. Tindi ako, nanunuwag. Ah. Pag kayo, ay. Ay. Oh. Oh. Talagang. Sa galing. Oh. Hala ata siya nilalaro. Hirap pagka nalingat din eh. Sakit humanuwag. Tingnan nyo naman na sungay. Ayan. Ayan. So mga susunod ka farmer, pakikita ko sa inyo yung iba naming baka. May bago akong baka nabili. Tatlo. Pupunta natin sa susunod na video. Update lang sa inyo. Tagal akong nawala eh. Nagkaroon lang ng konting problema din eh sa bahay. Ay inaayos lang natin. Ngayon na may ayos na ayos na. Pahinga lang ako. Ayan. Itong isa, anak na to. Bago magkatapusan siguro. O February. Pinamatagal ng February. Ang laki ng tiyan niya. Grabe ang tiyan, oh. Sobrang laki. Ayos na ang dalawa. Kahit dalawa lang, huwag ng tatlo. At pag tatlo ay maliliit. Hindi naganda masyado ang kambing pag tatlo. Ayos ng dalawa din eh.
Susunod ka farmer, puntahan ko yung baka. Makabili kami sa Padre Garcia ng isa. Hindi na ako sumama dun sa aking tagapag-alaga. Binigay ko na lang yung pera. Hindi na ako nakasama at ako'y may pasok. Patabain yung nabili. Yun, huwag na naman. Yung isa ay dito lang, patabain din. Yung isa naman ay nabili ko sa Tiaong. Hindi na ako naglalayo pag ako. Pero yun, yung aking tagapag-alaga bumili sa Padre Garcia. Bali lima ang binili nila. Yung isa niyang pinsan. Bumili yun ng baka. Apat ang nabili. Tapos yung isa, isa lang sa akin. Dahil ako nakabili na nga dito. Patabain. At isang ano, maliit. Sa Tiaong ko nabili yung maliit. Doon sa malaki ay sixty-eight. Tsaka sixty-eight five. Yung dalawa, bali ano, nasa, na, napatak din ng one seventy ang aming kapital, lahat-lahat doon sa tatlo. Kapalit lang naman yun ng bininta kong baka, yung malaki. ninety-one ang aming pagkabili, ah, ang pagkabinta. Yung isang mailap na ibenta na rin namin, sixty-six. Eh, hindi mapapataba yun, gawa ng napakailap, napakatapang. Baka makadisgrasya, eh, um, hindi dispatcha na. Tumubo kami doon ng kaunti, di sa sais. Tapos less ang page, apat na libo, ay meron pa kaming dose. So nag-ati lamang kami sa anim na, sa dose. Tag anim na libo lamang kami ni Kuya Ronel. Doon sa isa naming matapang na baka. Yan, so susunod na lamang mga farmer, update ko kayo sa aming mga baka. Nandito naman iba naming baka, naipakita ko naman sa inyo. Yan, maraming salamat sa inyong oras. Talaga ako matagal na wala eh. Eh, nagka-problema lang. So hanggang dito na lamang mga farmer. God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo. Happy farming po sa atin.